Mega mega love shout out, mga kabisay. Good morning. Isang pinagpalang umaga na medyo matindi ang sikat ng araw, mga kabisay. At tayo ay andito na naman. So panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update dito sa aking mga ampalaya na unang tanim. At sa ngayon, mga kabisay, ay ayan, kung makikita nyo, mayroon ng bunga. Ayan, may mga buko na rin. At siyempre, medyo masaya tayo dahil kahit papano ay meron silang pinakikita ng mga katibayan na sila ay nag-uumpisa ng mamunga. Ayan, at kitang-kita na silang mga nag-uumpisa. Ayan, meron na rin. So, thanks God na kahit papano ay medyo maganda ang takbo ng ating tanim na ampalaya. At ayan, kung makikita nyo, meron na ditong mga kumpul-kumpul na bunga. Ito, ayan. At ayun pa sa may bandang baba, mayroong isa. So, sa ngayon, mga kabisay, ay ano na sila? 38 days. At talagang ipinakita na nila ang kanilang bunga. At ayan nga, sa awa ng Diyos ay medyo maganda ang kanilang bulas. At parang nagpare-pareho na sila. Wala na yung nakikita nating medyo nababansot. At lahat sila ay nakasampa na sa roping. At ang bilis, mga kabisay. Medyo maganda ang bulas nito dahil ayan, may mga bunga na at may mga sangang namumulaklak na maigi, katulad na rin ang kanyang mga sanga, oh. Ang daming bulaklak. Lahat medyo nagpakita na ng magandang pangitain. <laughs> At ayan, medyo nakakatuwa ng tingnan. Ayan.
So siguro mga isang buwan pa, marami ng bunga talaga ito. Kaawaan lang sa Panginoon na hindi tayo atakihin ng fruit fly. Dahil medyo may bumibisita ng mga kabisay, kaya lang ay nasusumpo natin dahil sinusundan natin ng bomba. At ayan, sa awa ng Diyos, banda dito, ayan, marami ng mga kumpul-kumpul na bunga. Ayan, oh. At medyo umaano na, tumutubo na. Pati dito sa wall niya, ayan, may mga bunga siyang nakabitin. Ayan. Halos lahat-lahat mga kabisay ay mayroon ng mga buko, hindi pa nga lang halata ang iba. Pero kahit papano ay mayroon ng mga nakikita. Katulad nito, may nakatago ito dito mga kabisay. <laughs> Ayan. May isang nakatago dito na medyo malaki-laki na rin. Ayan, no. Di ba? So papunta na sila sa tamang laki. Konting kimbot na lang. At dito, yung mga nabansot natin, ayan na. Sa awa ng Diyos ay nakarecover na at magaganda na rin. Ito yung pinakasentro kasi ng hangin mga kabisay, kaya maraming nabansot. Pero kahit medyo nabansot ay meron na rin pinakikitang mga bunga. Tulad niyan, oh. Meron na rin isa dyan. Karamihan kasi mga kabisay ay buko pa, hindi pa natin masyadong mahalata. Tulad niyan, bukong buko pa, oh. Hindi pa halata. Ito, may mga buko din, oh. Kahit bago pa lang na nakakasampa ay meron na. Pero yung ibang iyan mga kabisay, replanting na lang yan. Bali may replanting ako ditong ilang piraso na nabakante yung kanilang puno. Nilagyan ko ulit. Dito ay ganun din, mga replanting din itong mga nahuling ito. Tulad niyan, replanting lang yan mga kabisay. Pero humabol. Ayan. So, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na medyo maganda ang takbo ng ating ampalaya. Medyo napasama nga lang tayo doon sa sili dahil talagang Hindi ko na kayang apulahin, kaya ayan, ang nagpatira ay mga bunga na lang. At yung kanyang mga puno andun, itinabong ko sa mga luya. <laughs> Sila na lang ang ginawa kong cover ng luya, mga kabisay. At dito nga pala ay meron ding isang nagtatago na medyo malaki-laki na. Kanina ko lang napansin. Ayan oh. Meron ding isa ditong, ayan, katamtaman na rin sa laki. At dito sa taas, ayan. Alright. Lipat tayo doon sa bago kong tanim na ampalaya, mga kabisay. Let's go! At dito, mga kabisay, yung mga kasabay nung replanting ko doon sa bandang iyon ay ito, sa awa ng Diyos ay medyo mabagal tumubo, mga kabisay, dahil medyo wala silang cover, bilad na bilad at sapul na sapul ng hangin dahil wala silang nakaka-cover dito banda. Talagang sila ang unang-unang mabubukbok ng hangin. At dito, ayan oh, medyo may gumandang puno pero delikado pa rin yan sa hangin. At ayan, <laughs> ito huli na rin to. At yung mga pinakabago kong tanim ay itong mga kabisay. Ito ay Mestiza F1. At ito nga pala, mga kabisay, itong mga replanting kong ito, Ramgo Green yan. At dito sa portion na itong bago, ito ay mga Mestiza F1 at mayroon ding mga nabakante. Ayan, at ang inilagay ko na rin lang dyan ay Ramgo dahil naubusan na tayo ng Mestiza F1. So maghalo-halo na to dito, mga kabisay. May Ramgo, may Mestiza F1. At hindi na sila anong tawag dito? Hindi na sila nakapiyesa, kundi sama-sama na yung Mestiza F1 at saka Ramgo Green. Tulad niyan, maraming nabakante. Ayan. So, ang nilagay ko na lang dyan ay pag tumubo, Ramgo Green yun, na siya kong inilagay na pinakahulip. At ito naman, mga malalaki ng ito, Mestiza F1 yan. So, hanggang dito, mga kabisay, Mestiza F1 ito. Isang ito. At dito naman, sa banda dito, ay meron ding nabakante ang Galaxy. Ayan, Galaxy F1 na ito, mga kabisay. At ayan, may nabakanting isa. So, nilagyan ko na rin lang ng Ramgo. Bahala nang maghalo-halo sila, pare-pareho namang ampalaya eh. Sa variety lang sila nagkaiba-iba. So, ito, puro naman ito mga Galaxy F1. At ayan, nasa February 22 ko ito tinanim. Kasabay nitong mistisa. February 22. Ibig sabihin, plus 11 days. 6 days plus 11. So 17 days na ito mga kabisay. At ayan, nag-uumpisa na rin silang gumapang. At medyo maganda ang tubo nitong Galaxy mga kabisay kasi galing ito sa sachet. Yung mga mistisa F1 ay sarili ko ng buto yun mga kabisay. Kaya magkaiba ang kanilang tubo dahil ito ay antimano may gamot na. At ayan, kung makikita natin, maganda yung kanilang sibol kumpara doon sa mistisa F1 na medyo mabagal ang pagtubo ng mistisa kaysa dito sa Galaxy. Ayan, ang Galaxy natin ay medyo na garbo na. Ayan, oh. Lahat medyo maganda yung tubo ng ating Galaxy F1. Alright. At dito naman mga kabisay, yung bago kong tanim na talong. Ayan, sa awa ng Diyos, medyo buhay na buhay na din. At medyo green na sila. Bali 2 days na sila mga kabisay simula nung itanim ko. Kaya lang hindi tayo makakapagtanim ngayon dahil hindi pa maganda ang kondisyon ng inyong Tay Bisay. Kaya hintayin muna natin medyo makarecover ng kaunti ang ating pakiramdam. Saka tayo magpapatuloy ng pagtanim ng talong. At dito naman mga kabisay, ayan ang talong ang tanim ko. Ano yan? Mga okra naman yan. At medyo may dahon na sila. At dito mga kabisay ay nabakante kaya nilagyan ko na lang uli ng panibago dahil yung tanim dyan ay na ano ng palaka. Ilang puno yan na inanuhan ng palaka yung kanilang napagtamnan. So nakukuykoy sila. Ganyan ang mga palaka mga kabisay, kung saan ang malamig <laughs> doon sila hihimpil. So maapektuhan ang ating tanim. Tulad niyan, ito sana ay tubo na rin. Kaya lang na kuykoy ng palaka, kaya bago na yung inilagay kong iyan na sumisibol pa rin lang.
So ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat ng marami sa inyong suporta dyan na kahit bihira nyong makita ang inyong Tay Visay ay naandyan pa rin kayo. So maraming maraming salamat. Pagpasensyahan nyo na na dahil sa kabisi natin ay medyo nakakaligta natin ang humawak ng cellphone. Dahil siyempre pinagsisikapan nating maayos itong ating mga tanim. So maraming maraming salamat sa inyo mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay, laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. Alright. Mega mega love shout out mga kabisay. God bless us. Bye bye.